So ayan, magandang hapon, mga bossing. May papakita po ako sa inyo, ano, shells. Bali, ito po. Tawagin po dito sa amin ay kubot. Ayan. Galing po kami kanina sa Boulevard. Ito po yung kuha namin. Kubot. Bali, may shell siya. Matigas. Ayan o. Oh. Ayan yung shells niya. Bali, matigas to, yung shells niya, parang kaliskis. Ayan o. Oh. Tawagin sa amin to dito ay kubot. Ayan, nililinisan ni Kinit. Ayan. Si Kinit, si Dundon, tapos si Ising. Ayan. Po yung kubot, oh. Ayan. Yung kaliskis niya, matigas. Ayan, oh. Bali, pag natanggalan na siya ng kaliskis, ito na yung itsura niya, oh. Ayan, oh. Pag wala ng kaliskis, andyan na siya. Ganyan na. Sarap to, adobo, gata. Maraming sili. Ayan na yung natanggalan nila ng kaliskis, oh. Oh. Sarap po yan. Ewan ko lang sa inyo kung anong pangalan nito. <clears throat> Bali, ano, binubuhusan to ng mainit na tubig bago matanggal yung shells niya. Lagyan mo ng tubig na mainit. Ayan, oh.